What's up mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. For today's vlog is another unboxing series na naman tayo. Ayan, alamin nyo muna kung ano in-order naman natin sa Shopee. Actually, ito ay nung isang araw pa na dumating, order tayo ng ano, ng gasket maker. Okay? Nabili na natin siya ng one hundred eighty pesos, kasama na po yung shipping fee. Let's go, unbox na natin kasi gagawa tayo ng ano, ng tutorial kung paano gumawa ng mga gasket para sa ating mga motor. So, let's go, kuha lang tayo ng gunting mga buddy. So, shoutout nga pala sa seller. May hindi bubble wrap nilagay ah, is karton yung nilagay mga buddy. So, dito na natin i-unbox. Kasi yung gasket sa gearbox ng G Y six is masyado maikli, yung sa giding, sa may gilid. Ayan, kaya gagawa tayo ng ano, gasket maker. Yung mga gasket maker pala ay may mga sizes yan, depende sa sa gusto nyo, sa size ng lal-, paglalagyan nyo sa makina or sa mga gearbox or kahit saan pa. Manifold, pwede rin. So, ayan, ayan, nakabubble wrap pala. Kaya pala sa loob. Shoutout nga pala sa seller na to. <clears throat> Maraming salamat sa pag-protect ng ating parcel mga buddy. Unboxing, unboxing. Ilalagay ko na lang sa comment section yung link or sa description ng video natin, uh, kung gusto nyong umorder. Paalala lang mga buddy, hindi po to sponsor mga buddy ah. Ayan, tumutulong lang tayo sa mga gustong bumili at naghahanap ng mga ano, gasket maker. Ayan. So ayan mga buddy, medyo makapal yung gasket na nabili natin. Ayan. Pero okay na yan, pwede na rin to pagtiyagaan. So guntingin na lang natin dito. Tibay na gasket. Yan, yan po yung gasket na nabili natin. Quality. Dalawa po yan. Magkasing haba mga buddy. Yung brand ng gasket, Kauta sheet. New quality. <laughs> Yan, ganito ka, ka ano, kakapal yung gasket. So, susukat natin dito yung ano, yung pang G Y six na gasket dito. Tapos, gugupitin na lang natin. For next video na lang po yan mga buddy. So, ayan, unbox natin yung gagawin natin gasket maker. Shoutout nga pala sa lahat ng nag-subscribe sa atin at patuloy natin, ipagpatuloy natin yung ating paggawa ng mga video. So, maraming salamat sa mga sumusuporta and malapit natin umabot yung ating goal uh, for this year. Sana matulungan nyo ako mga buddy. Please like, share, and subscribe to my channel and bye-bye mga buddy.